Magtatabas tayo ng kwan. Damo. <laughs> Dito na ako. Oh, yung dragon fruit natin, check natin mga pre. Nandito pala tayo sa ating farm. Yan o. Mayroon na siyang bunga. May bulaklak na siya, yung puting natin. Tagal tayong hindi nakapunta dito mga pre. Yan, may, may bunga-bunga na siya. Gawin natin to para lumago. Triman din natin. Ayan. Ayaw. Ito. Yan. Yeah. Yan naman, dami na. Mga ano na, alam dito. Ah, oh, may isa pa to, no? Daming bunga. Ating puputulin yung mga dahon, mga ligaw na halaman. Ito, oh. Ito, kinikilaw to mga pre. Kinikilaw daw to, masarap daw to. Uh, tikman natin. Anong tawag dito? Itong halaman na to. Uh, sarap. Sarap to. Pero kailangan natin alisin. Kasi yung bunga. Yan. Da, da, da. Hindi ko panahon yan. Kasi kami panahon. Natin para hindi tayo pumuti. Yan, medyo parang hindi pa naman. Hmm, yung iba. Doon naman tayo sa kabila. Okay na to. Ayun, yun na. Dito kasi yung pan, oh. Yung pinaka-main. Yun eh. Yung kahoy niya, yung ito, malaki na siya. Tanggalin natin dito. Para kahoy na siya. Tatanggalin na tayo. Ito yung pinaka main niya mga pre, oh. Malaki na.
Ito pa yung isa. Oh. Ganito, pag maliit lang yung dragon fruit na. Ganito lang. Madami siyang bunga. Namumulaklak ng ganyan. Ito oh. Ganyan. Ay naku, sayang. Ayan, ayan. Ano ba yan? Sayang. Oh my, hinog na oh. Pero kinain. Yeah. Hinog na siya. Dito pa oh. Tumutubo pa. Malaki na. Sayang yung isa. May isang. Ito dito oh. Ito. <laughs> Oy, dagas banog. May hinog dito na isa. Ito siya oh. Muntik na rin. Oh, ganyan oh. Muntik na rin kan. Magaya dito. Yan oh, kinain oh. Tingnan mo. Tingnan niyo mga pre, kinain ng hindi ko alam oh. Yan. Takas siya. Kunin na natin. Kunin na natin dito. Yun. Tikman natin kung matamis mga pre. Ano ba nga to? Ayun. Hiwain mo ng ganyan. Tapos yung kabila. Tapos pipil mo ng gano'n. Yun. Hinog na hinog na siya mga pre. Yan. Yan. Mmm. Sarap siya. Gusto nyo? Apple. Ano ba yan? Sira yun. Chinelas ko mga pre. Anong solusyon dito? Bibili. Barot. Lagyan natin ng barot. Ito, sa mga nakakaranas lang maglalike nito, magpupuso. Gano'n. Ikaw, naranasan mo ba ito?